First time kasi ng inahin natin eh. First time kasi ng inahin natin kaya ganyan. Hindi marunong. Pero sayang talaga kung hindi magbabago ugali nito. Magandang araw mga kamanok. Maaga tayo nakauwi galing sa trabaho. Kaninang maaga may napansin ako sa manok natin. At kaya ito, binidyo ko. Baka sakaling merong mga naka-experience na rin dyan ng mga kamanok natin ng ganitong problema. Napansin ko yung inahin dun sa bulik natin na biglang parang nagpa-plucking ba? Plucking ba ang tawag doon kung ano man. Yung boses niya, hindi mo maintindihan kung kakakak o parang maglilimlim na. Meron na siyang 15 itlog. 3, 6, 9, 12, 15. So, ito naman ang kanya. Ito ang problema sa kanya. Wala pa siyang akay pero parang may akay na siya. Nasisiw. Hindi ko malaman kung sign ba yan na papunta na siya sa paglilimlim o hindi siya maglilimlim o hindi siya maglilimlim. So yung mga kamanok, ngayon ang problema ko naman kung paano ko kukontrolin yung pangingitlog nila. Kasi mga ang estimate ko mga 14 o 12 pwede na silang pwede na silang maglimlim. Ako. And then pag maglilimlim na yung inahin, hinihiwalay ko na yung tandang. Yung isa, iniisip ko kung Isip ko kung maglilimlim na ba yun o hindi maglilimlim kasi nagpa-plucking na siya. Yung, alam niyo ba yung pagka may sisiw yung mga inahin natin? Yung plok, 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 gano'n ang gano'n.
Ibahin mo.
<laughs>
What? Bro, I'm out, man.
Kaya nagtataka ako ngayon kung maglilimlim na ba siya o hindi. Kaya nag-iisip ako ngayon ng diskarte kung paano ang gagawin natin sa kanya para maglimlim. Sinadya ko magpagabi mga kamanok kasi may naisip akong paraan. Inupo ko yung inahin natin sa pugad niya.
Tanga talaga.
Kaya lang ayaw pa rin. So ito yun yung unang naisip kong paraan. <laughs> Tumayo pa rin, umalis pa rin do. Pangalawa ito, tinanggal ko na yung tandang. Kasi baka kaya ayaw pa maglimlim, nabababahan pa ng tandang. So yun, baka sakali, pag wala na siyang tandang, maisipan niya maglimlim bukas. Baka maglimlim na siya. So yun. So yun. Hiniwalay ko na yung tandang para baka sakaling maglimlim na inahin natin. Kasi hindi normal eh. Oh, di ba? Hindi naman siya naglilimlim pero ganyan. So kapag hindi nilimliman nito ito, baka akong umupo dyan. <laughs> Akong uupo. Hindi, baka mangyari dyan, ipa-incubator na lang natin. Kasi sayang din yung itlog, 15 piraso. Mga kamanok. Obserbahan natin siya ng mga 2 araw. Sana maglimlim siya. Then ito rin. Alanganin din, baka hindi rin maglimlim. Alam nyo kasi mas gusto ko yung naglilimlim, yung pinalilimliman kaysa sa incubator. Kasi hindi rin ako nakakasiguro kasi nung last time na nagpa-incubator ako, mga nasa 30 pieces din. Lilima lang ang napisa.
So hindi marunong yung may-ari ng incubator. Kaya mas gusto ko yung natural na limlim nila ng mga inahin. So sana tong isang to maglimlim. At sana yung isa magbago pa ugali. Maglimlim din. Obserbahan ko siya ng 2 araw. So, alam nyo kasi mga kamanok, kung hindi lilimliman itong mga itlog na to, sayang. Parehong 15 piraso. Pumpkin at saka dom ang kuha natin. At saka bulik. Eh pagka hindi nilimliman to, malamang akong lumimlim dito. <laughs> Sayang eh. Sayang talaga. Nanghihinayang talaga ako mga kamanok. Pero tingnan natin, baka siguro hanap tayo ng mag-incubate yung marunong, eh papa-incubator natin. Kasi sayang din talaga eh. Sayang talaga. Sana maglimlim siya within 2 days. Na-obserbahan natin. Pero kung ayaw talaga eh, ako na lang uupo. <laughs> Biro lang. Hindi, ganun na nga, incubator. So yun mga kamanok, hanggang dito na lang muna ulit tayo. Muli ako nagpapasalamat sa inyo sa mga sumubaybay po ng ating channel at sa mga nag-share po, nag-like at nag-comment. Sa tulong po ninyo, unti-unti pong lumalago ang channel natin. At huwag po kayo mag-alala, balang araw kung sakali pong palarin tayo, tutulong din po tayo sa mga kapwa po natin maliliit na backyard breeder. Kahit po sa pamamagitan lang ng pagbibigay ng mga breeding materials ay tutulong po tayo. Yung pong parapol natin, yung ipamimigay po nating trio na stag at saka dalawang pulit, malapit na po yun. Kaya sana po, subaybayan po ninyo ang patuloy po ninyo subaybayan ang ating pong channel. At pakishare na rin po, like and subscribe kung mapadaan man po sa wall ninyo. Muli po, ito po ang PMS Backyard Breeder. Maraming salamat po.